Ay, naku, these days, I cannot understand this bayan. Nung panahon namin, hindi naman masama ang ibig sabihin ng chacha. Alam mo, may ibig sabihin ang bawat step ng chacha. Step one, put your right foot forward. Ibig sabihin, tinatansya mo ang tubig. Or better yet, ipapasok mo ba ang puso mo sa masalimuot na mundo ng love? Step two, this second tap is crucial dahil sinasabi mo sa partner mo, ready, papasok ako. Step three, ihakbang mo papasok ang iyong left foot. Eh, di magugulat siya. But that is exactly the point. And then, you make him habol, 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 habol. Step four, iti-take mo na back step ang iyong left foot na ganyan. Medyo itatap mo pa ng tut, tut, oops, and then parang sinasabi mo, are you teasing me? And then, oops, back, back, tease, and forward, and plunge, and tanta. <laughs> Ang saya-saya, hindi ba? <laughs> Pero tinan mo ang ginawa ng mga paborito kong sayaw na chacha! Simple lang naman ang chacha. Step one, step your right foot forward. Yan ang senyas mo sa mga allies mo kung ready na sila, ha? You can wink at one congressman. Or maybe two. No more than three, ha? Ibig sabihin yan, pag nag-tap rin sila ng kanilang right foot, everybody's ready, ha? Magulo. May crisis. Pagkatapos, ipapasok mo ang chacha ng disimulado. Step two, tap your right foot a second time. Kung makakalusot, okay tayo. Bago papasukin ang big step three, ipasok natin sa gitna ng impeachment.
Impeachment.
Gumawa tayo ng ingay. Pagdasalin natin pati ang press secretary.
Amen.
Ha! Pagsayawin mo na rin pati ang presidente. Huh? This is a crucial time. At alam mong pag nakapasok ka na, aalma ang mga taong bayan. Pero kung hindi pa naman malakas ang ingay nila, wait ka lang dyan. Nakapasok na ang left foot mo. Bukas na ang pintuan. Kapag umalma ang mga obispo, ang mga negosyante, at saka ang mga taong bayan, at saka ka umatras. Step four, oh, loko. Hayaan mo lang na magkaroon ng iskandalo hanggang sa mawala ang focus sa'yo. Ganyan lang ng ganyan. Paulit-ulit hanggang sa makalusot. Yan ang chacha naming mga kongresista. Akala mo makakaisa ka pa, baboy ka? Subukan mong humakbang uli nang makita mong hinahanap mong chacha.
Ang lakas ng loob mo, ha? Hoy! Tapos na ang rebolusyon. Tapos na ang mga protesta nyo. Ang mga taong bayan ngayon, mga tanga. Ang mga magagaling, nagsipag-abroad na. Ang mga natitira dito, yung mga walang magawang sumasali na lamang sa Wowowee, tumataya sa loto o naghihintay ng remittance abroad. <laughs> This country deserves people like me. Isang araw, magugulat ka na lang. Matanda ka na pala. Kami, nandito pa rin. Ah! Over my dead body! Over my dead body daw. Ibigay ang gusto ng gaga. Last step. Pag hindi talaga umubra ang chacha, edi emergency rule. Magulo ang mundo eh. Edi, burahin muna. One, two, three. Bura! Buhay ka pa? Ha? Ikaw. Can you stop me? Can you stop us? Halika. Dare. Magkita tayo. Sa Kongreso? Sa kalsada? Ikaw. Saan? Halika. Sayaw tayo. <laughs>
Bless the president, so she will have the forbearance, good health, tolerance to lead this nation up to twenty ten, and perhaps, who knows, even beyond.